Guys, pupunta tayo ngayon ng post office dito sa may Admiralty. So, nandito tayo ngayon sa Admiralty Station. And, alam nyo ba kung saan dito yung post office? So, lalakarin lang natin papunta sa exit E. Papunta exit. Medyo malayo-layo yung lakarin guys kapag galing kang Admiralty kasi sa Wanchai siya. Yan. So, dito kayo mag-e-exit sa exit, exit E. Ayan. Tapos, akyat lang tayo dito. Dalawa yung exit E dito, E one and tsaka E two ata siya. So, try natin sa exit E one. Inutusan na naman tayo pumunta ng post office bago ako magsundo dun sa alaga ko mamaya. So, ayan, pag-akyat nyo dito, makikita nyo exit E. So, ito yun siya guys. Oh. Exit E two and exit E one. So, dito tayo sa exit E one. So, dito kayo lalabas guys. Ayan. Exit, exit E one. So, dito tayo sa Rodney Street. Paglabas nyo yan guys, medyo, medyo malayo yung lakadin natin. Mga six minutes. So, paglabas nyo, ayan, dito na kayo makikita nyo ganito. Ikot lang kayo dito guys. Ayan. Punta kayo dito, then lakad ulit. Ayan, makikita nyo yung park dito. May makikita kayong park sa kabila ng may M T R. So, ayan, lalakarin natin straight. six minutes yan walk guys from M T exit E. Dati, ang hirap maghanap. Pero dahil nga may Google, mabilis natin makita ang mga bagay-bagay, charot. So, yan. Lakad lang ng lakad, o, diba? Punta dito. Ayan. O, yan. Dito yan guys, sa labas lang ng M T R. Nag-exit lang tayo, tapos lalakarin lang. Medyo malayo-layo nga lang lalakarin.
Ayan, oh, walang tao dito sa park. Oh, pwede na magtambay. <laughs> So, ayan, after, eh, makikita niyo yan dito guys. So, kung nakapunta na kayo dito. So, iikot tayo dito this way. Right. Kapag galing kayo dito guys sa may exit, i-right siya. Mag-turn kayo ng, ayan, may left dyan, may right. So, dito tayo sa right, under the bridge. Under the bridge. Ayan, o, diba, medyo malayo siya. Six minutes walking nga siya. So, ayan, ito is under the bridge nga naman. <laughs> Charot. O, diba, nakakapagod. Kaya, kaya medyo ako maaga lumabas nga guys kasi eleven thirty yung labas ng alaga ko. So, mag-iintay pa ako ng minibus. Doon sa, mag, babalik tayo dito mamaya. So, mahaba yung oras na kinakain. <laughs> Kinakain. Ginugugol ko maglakad. So, ito is, um, pag, pagliko nyo guys, liko kayo ng left. Ayan, turn left kayo. After nyo doon sa may bridge, under the bridge. Under the bridge. Ayan na, makikita nyo yan. Dito yan guys, sa Admiralty. O, diba? Alam niyo yan si Amo, minsan lagi na lang nag-uutos punta ng post office. Minsan nandun ako sa ano, ah, Central. O, diba, iba-iba kung saan ako napadpad na post office. And dito sa Admiralty, oh, medyo malayo yung lakarin. And mainit. So, after nyan guys, diretso lang kayo. Lakad, lakad, lakad. Pag makita nyo tong tulay na to, nasa tamang daan kayo na. <laughs> Tamang daan. Tamang tao. Tamang tao. At dahil ayaw ko dyan umakyat guys, sobrang taas. Dito tayo dadaan sa kabila. <laughs> Pero aakyat pa rin tayo ng hagdan. Kung makikita nyo guys yung mga bridge-bridge na yan, ayan, nasa tamang daan kayo. O, diba? Papunta na kayo sa post office dito sa Admiralty. Ayan, diretso nyo lang siya. Diretso, diretso. Wanchai na to guys. O, diba? Wanchai district na to. Aakyat pa tayo sa bridge na yan, tapos tatawid. Pwede namang hindi umakyat ng bridge kung napapagod kayo. May way naman doon sa kaniwa, kaliwa. Mag-turn tayo ng, pagdating nyo sa kanto na to, turn left. So, makita nyo yung Arsenal Street, ganyan, yan. Yung building na yan, yan. Yung malaking building na yan, nandyan ang post office. At so, dahil nga tinatamad tayo umakyat sa bridge na to, kasi ayoko lumiban kasi nga mapagod. Punta tayo doon sa may ano. Yan, dito na lang tayo, tawid tayo. Mas madali. Tawid tayo dito sa baba. Kaysa umakyat tayo dito sa bridge na to. So, ayun lang guys.
Pagtawid, pag, pag diretso nyo dito, may makikita kayong stoplight. Stoplight, yan. So, uh, nasa tamang daan na talaga kayo. <laughs> Charot. So, ayan. Ayan yung building na yan. So, ayan na siya, guys. So, thank you so much. Tawid lang tayo. Tawid, tawid, tawid. Tapos, makikita nyo itong napakalaking building na to. Nandyan ang post office sa loob. Ayan. So, papasok tayo sa loob. Ayan, pasok lang kayo sa aking bahay. Charot. Welcome back. Ang bango. Tapos, nakikita niyo, walang tao. <laughs> Kakaibang post office dito sa may Admiralty, guys, kasi ayan. So, akyat tayo ng hagdan pataas. O, di ba walang people? Sana bukas na. Hindi ko alam kung anong oras sila nagbubukas, guys. Pero try natin. Ayan, o. Makikita nyo na yan. Post office. Ayan. Tapos, liliko lang tayo, guys. Kung gusto nyo makita ang post office, eto na siya. Charot. Hindi ko alam kung saan. Saan ba? Liliko pa yata tayo. <laughs> So, ano siya? Paano siya? Building siya, guys. Dito sa second floor. Second floor. O, diba? So, ayan na siya. Makikita nyo. Ito na yung post office. Ayan.